Limang ugali na pumipigil sa'yo para yumaman. Una is hindi ka naniniwala na yayaman ka. Alam mo kung ano yung pinapaniwalaan mo, yan ang mangyayari sa buhay mo. Kung naniniwala ka na aasenso ka, aasenso ka. Kung naniniwala ka na wala ng pag-asa, wala ng pag-asa. Kasi dito sa paniniwala nagsisimula lahat ng desisyon at action natin. Pangalawa, maliit ang psychological wallet mo. Ito yung pag naka-receive ka ng bonus like 20,000, 10,000, hindi ka sanay na malaki yung pera mo. Kaya ginagastos mo agad to. Sanay ka lang na malaki na yung 500 pesos sa wallet mo. And then pangatlo, mahilig kang magpa-impress sa ibang tao. Gusto natin magmukha tayong mayaman, kaya kung ano yung nakikita natin sa social media, nakikipagsabayan tayo kahit na lubog na tayo sa utang. And then pang-apat, ang hindi pagkakaroon ng plano sa iyong kinabukasan. Pag wala kang plano, magdedepende ka sa plano ng ibang tao. Depende ka sa plano ng employer mo. And sino ba ang yumayaman pag employer na plano yan? Siyempre, kung sino yung boss natin at employer natin. And panglima, hindi ka marunong mag-manage ng iyong pera. Hindi mo alam kung saan napupunta yung sinesweldo mo or kinikita kasi wala kang control sa paghawak mo ng pera. Wala kang disiplina. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.